Okay. So, unang-una, gusto ko pong talakayin po sa inyo ang isang napaka-importanteng bagay. Nag-e-escalate po yung giyera dito po sa Middle East. According to the last, parang gantihan na po ang nangyayari. Parang ganyan na lang po ang mangyayari. Gegerahin nito and then gegera na naman yung isang panig, no? Ngayon, ano po ba ang senyalis nito? Matutuloy na po ba yung Third World War? So, hindi po pwedeng matuloy yan according dun sa nakaraang vlog natin. Dahil bago lumabas yung kabayong pula, ito po digmaan, no? Lalabas muna si kabayong puti. White horse, di ba? <laughs> May kantang White Horse eh. So, ang nakasakay po sa kabayong puti, the Antichrist. Okay? At hindi pa po siya lumalabas. May mga speculation, si ganire, si ganito, si ganyan ang Antikristo. Well, if you are a believer, if you are a Christian, let me tell you this, okay? Hindi mo siya mami-meet kahit kailan. Hindi mo siya kilala kahit kailan. Wala tayong clue kahit kailan. Because bago siya lumantad, sabi ng Tesalonica, aalisin na tayo ni Lord Jesus. Palakpakan natin si Jesus. Yehey! Okay, hindi ko po kayo nakikita pumapalakpak, pero sa puso ko, sa espiritu ko, yan, na vision ko, ay naku, ang daming nanonood, pumapalakpak. Okay? Aalisin tayo ni Jesus dine sa lupang ire dahil ang lupang ito ay magdaranas ng ano? Tribulation sa loob ng 7 years. Okay? Ito po yung 70 weeks ni Daniel. So ito po ay magaganap pag wala na tayo dito. Kaya yung mag-speculate ka na si Donald Trump, anong pangalan pa ng isa? Macron, okay? Yung Pope, alam niyo po ba, while growing, talagang nung bagong Kristiyano ako, naniniwala talaga ako ang Santo Papa, yung Pope, ang Antikristo. Pero malayo sa katotohanan. Ne? Kasi kung pagbabasihan mo talaga yung iba't ibang katangian ng Antikristo, hindi po siya fit. Ano? So, kung bibigyan niyo ako ng tanong, sino ang Antikristo? Hindi ko masasagot. Hindi natin siya makikilala. Lalantad siya sa mundong ito pag wala na po tayo. Kapag ka nagkakagulo na yung mga tao, kasi nag-disappear tayo mga born-again Christians, no? So, ang mga tao ay magugulantang. What happened? What happened to them? Yan. Then, biglang may lilitaw from Europe, no? Naniniwala ako, ano siya, yung talagang makapangyarihan siya in his speech, no? Powerful din siya in Pagiging karismatiko, no? Madali niya makukuha ang atensyon ng buong mundo, atensyon ng mga tao. Then people, yung mga na-left behind, syempre, magtataka, sino ba itong taong ito? Napakadunong, ha? Napakarunong niya. And then, hahangaan na siya. Alam niyo yung sasabihin ng Antikristo, kinuha sila ng mga aliens. Okay? So, ngayon pa lang po, alam niyo, ang dami ng movie ng alien. Meron akong mga DVD ng ano, yung E.T., ano pa ba? Meron akong Return of the Jedi, mga pelikula. Paborito kong pinapanood niya. Hanggang ngayon, pinapanood ko pa rin actually. Pero makikita nyo rito, nakaset na ang mind ng mga tao na parang napalitaw na po gamit ang Hollywood, syempre, na parang totoong-totoo ang mga alien invasions, which is not true. Hindi po totoo ang mga yon. Wala sa Biblia ang mga yaan. Okay? Ang nasa Bible laang ay ang Panginoong Hesu Kristo ang may hawak ng lahat. Hindi ang alien, hindi si E.T. Napanood ko yung E.T., umiyak pa ako noon eh, nung ending. Syempre, bilang bata. So, ganun po ang mangyayari. So, syempre, kapag ka sinabi ng Antikristo, kinuha sila ng mga aliens, maniniwala po ang mga tao. Sapagkat ngayon pa lang nakaset ng kanilang mind na ganun nga ang mangyayari eh. No? Kaya, yes, hindi natin makikilala kung sino si Antichrist. Pero taga-Europe siya, sabi ng iba taga-UN, no? So, meron siyang ano, sabi naman ng iba, member ng Illuminati, which ay malakas ang kutob ko, yes. Europeano siya. European. Okay? At lilitaw siya gamit ang ano, or taglay kako sana, ang kapangyarihan ni Satanas. Okay. Satanas yan. Satanas, Satanas. At <clears throat> yun ang mangyayari. So, makikita niyo po, si Satan, pangarap talaga niyang lupigin at talunin si Jesus. Pangarap niya rin na gayahin si Jesus in everything at pagkakataon na po niya yan sa katauhan ng Antikristo. At naniniwala po ako, pangarap talaga niya na magkatawang tao din. At maisasakatuparan yan kapag ka dumating na si Antichrist. Okay? In particular, kasi naniniwala po ko, kasi sa Biblia may nakalagay po sa Revelation, dali lang po. <clears throat> Sorry for that. Mahamog po kasi. So, saan na ba tayo? Ayun. May nakalagay po sa aklat ng Revelation na masusugatan ng Antikristo. Well, sa maraming paraan, naniniwala po yung iba, mababaril siya, maa-assassinate ang Antichrist, sapagkat during the time of his campaign, yung mga ginagawa niya sa mundo, marami ring against sa kanya. So, maa-assassinate siya. Pero plano po lahat yan ni Satan na mangyayari. So, pag na-assassinate siya, siyempre mamamatay po siya, sa harapan ng buong mundo. Dahil popular po ang Antikristo, he will be killed right in front of the whole world watching through Facebook Live. Ne? At YouTube Live. Okay? So, makikita ng buong mundo, makikita nila yung kukunin yung bangkay, tapos lalagay sa morgue, no? Tapos ibuburol, at <laughs> mabubuhay after 3 days. Bakit 3 days? Sapagkat ginagaya niya si Jesus. Okay? Minimimik niya ang Panginoong Hesu Kristo. Kaya ganun po ang mangyayari. Kitang-kita po na buong mundo during that time. At ito nang binabanggit ng Biblia. Mamamangha po sila. Wow! Bonggacious na buhay ang patay. Totoo po yan. Yun ang magiging susi para lalong mag-increase o madagdagan ng kanyang popularity, popularidad. Famous! So, sa panahon natin ngayon, maraming gusto maging famous, kung ano-anong ginagawa. Magbukas ka ng Facebook ngayon, live, kung ano-ano mga pinaggagawa nila. Minsan, nakakababa rin ang dignity yung mga ginagawa ng iba eh. No? Tignan po ninyo yung iba. Para maging famous na kung ano ginagawa sa sarili, nakakababa po ng dignity. If you're a Christian, don't act like that. Take it from me. Bilang nangangaral ng salita ng Diyos, take it from me. Mahalaga ang dignidad natin. May nakikita po ako na parang nagsusuot ng damit ng babae, ganoon. Mga artista, kung anong ginagawa. If you're a Christian, take it from me, ha? Bilang nangangaral ng salita ng Panginoong Hesus, huwag kayong gagawa ng ganyan bilang mga Kristiyano. Tayo ang asin at ilaw ng mundo. Ba't ba tayo napunta dyan? Okay. So, ayan po. Using the technology, makikita nilang bumangon ng Antikristo mula sa mga patay. Alam niyo po bang senyalis nun? Babangon na siya at pupunta na siya sa third temple at itatanghal ang kanyang sarili bilang Diyos. Pero bago niya itanghal ang sarili niya bilang Diyos, ipapatigil niya ang mga offerings. Itigil yan. Ako ay papanik sa pinakamataas na bahagi ng templo. Naka-Facebook Live at YouTube Live. Naka-TikTok Live din. Maybe kung may TikTok Live, no? Hindi ko alam. At yun. I am God! Sasabihin niya. Ako ang Diyos. Sumamba kayong lahat sa akin. Then meron po siyang accomplice. Meron po siyang otosan. Otosan! <laughs> Otosan niya.
The false prophet. I believe the false prophet would be a Jew. Ito po taga Israel yan, no? Sabi ng iba si Yanuka, pero tahimik si pareng Yanuka. Pareng Yanuka, kumusta? So, yun po. At hindi natin alam kung siya nga o may iba pa, whatsoever. Pero between the false prophet and the Antichrist, nabibigyan din lang natin ng Antichrist, pero mahalaga rin ang gagawin na papel ng false prophet. Dahil ang false prophet ang magtuturo ng kanyang kamay, hey, sambahin niyo ang larawan ng Antikristo. Hindi niya sasabihin Antikristo. Sambahin niyo ang larawan niya. Sabi niya. Oh. May condition yan. Ang hindi sasamba, hindi makakatikim ng magandang buhay, or should I say, ipapapatay. Kasi ang isa sa paraan ng pagsamba sa halimaw ay ang tumanggap ka ng kanyang tatak. 666, 666. 666. Okay? Kainit ng panahon na. Thank you Lord Jesus, umaraw na. Pero yung yero kasi nakaganon sa akin. So, yun. Yung yero, yung sinag ng araw, no? Masyadong tapat na tapat. Okay? So, yun. Makikita po nila ang kamanghamanghang gagawin ng Antichrist sa pamamagitan ng kalain niyo. Mapapasunod niya ang buong mundo. Marami po ang magpapatatak because they want comfort. Comfort. Okay. Ngayon, kapag ka natatakan na po sila, siyempre may mga taong ayaw magpatatak. Ngayon, sino ba itong mga ayaw magpatatak na ito? Ito po yung mga nakapagbasa ng Biblia right after the rapture. Sila yung mga nagbasa ng Biblia at nakakilala sa Panginoon. Sad to say, hindi na po effective that time yung believe in the Lord Jesus only and you will be saved. Hindi na po. Dahil doon, believe in Jesus, may pananampalataya ka sa Panginoong Jesus, but hindi na po dugo ni Jesus ang panghugas sa kasalanan mo. <gasps> Ha? Pero wala po akong panahon para i-explain yan dito. Marami na pong vlogs na nasabi ko yan. Kalkalin na lang ninyo. Ngayon, kanino dugo ang effective? Since nakalagay po sa Book of Hebrews na without the shedding of blood, ika, walang kaligtasan. O, bongga, di ba? So, walang kaligtasan kapag ka walang dugo na nabubo. Ha? Kanino dugo ngayon sa tribulation ang gagamitin? Eh di dugo mo. Anong gagawin? Magpapugot ka ng ulo. Totoo po yan. It's not a joke. This is not, I'm not joking. I'm serious. Magpapapugot ng ulo, that will be the only way of execution during the tribulation. Tandaan po ninyo mabuti.
Kaya, pag nagpapugot ka ng ulo during that time, sabi ng Biblia, naparangalan mo si Hesu Kristo. Yan po ang nakalagay sa Biblia. Ne? Okay? So, yes, sasabihin pa nga ng mga espiritu ng mga pinugutan, Panginoon, bigyan mo kami ng katarungan doon sa mga lumapastangan sa amin. Yung may mga pumugot ng ulo nila. Yes. Mabibigyan sila ng katarungan sa second coming. Yun na yun. Dahil 7 years lang naman yon. Right there and there, bibigyan din sila ng reward ng Panginoon dahil parangalan siya. And then, magse-second coming na po. Sa second coming, ito na po, matatapos na ang kaululan, kahangalan ng Antichrist at ng false prophet. Because si Jesus darating, pupugnawin niya sila sa kanyang hininga. Ganito, ganon. Patay na sila. Tsugi. Pero yung Antichrist saka false prophet, buhay silang ibubulid doon sa Gehenna. Kaya doon sa Gehenna hell, sila po ang buena mano. Ne? Ayun, lalangoy sila doon na parang swimming, hot in the city, hot in the city tonight, woo, tonight. Di ba? Rock and roll! <laughs> Yes. Ganun po ang mangyayari sa kanila. So sila po ang buena mano sa Gehenna. Okay? So doon po, mag-uumpisa na po yung millennial reign ni Jesus. Kaya alam niyo ang Bible po, maayos po siya eh. Huwag niyo sasabihin nakakalito ang Biblia. Huwag niyo sasabihin sa mukha ko yan, sa harapan ko yan. Dahil sasabihin ko sa'yo sa harapan mo. Ikaw, ginanyan po kasi ako eh, ang pangalan nung yung border namin dati. Nakakalito yung Biblia. Basa ka ng basa, ganyan ako. Sabi ko, alam mo ba ang Biblia ang pinakamaayos na aklat sa lahat? Ako. So, you know what? Hindi ako makikipag-argue sa ganong isip ng mga tao. I know what I am reading. I know whom I have trusted. That's the Lord Jesus Christ, the Word of God Himself. Basahin mo ang John 1:1. Tara. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. This same was in the beginning with God. Talon tayo sa 14. And the Word became a human being and dwelt among us. Sino yun? Si Lord Jesus. Okay? Siya po yun. <clears throat> So, hindi po <laughs> nakakalito ang Biblia kung talagang aaralin mo siya. Lalo yung Book of Revelation. I believe, ang ayos niyan. Ang hindi lang maayos yung ibang theologians. No? Ginulo nila. Sabi nila, ang Antikristo raw si Nero. Sabi nila, nangyari na raw yung 70 weeks nung Daniel, nung panahon daw ni Nero. Yun ang magulong isip. Pero yung Biblia, hindi po. Kasi pagka futuristic po yun.
Oo. Yes. Futurist po tayo. Hindi tayo preterist, ne? Okay. So, <coughs> yun. I hope natuto po tayo, including me, no? Sa munting aralin natin ito. Sa munting kwentuhan lang naman ito. Hindi naman tayo nag-aaral dito ng may mga talata tayo na ano. Although, minsan may mga ano, kung may mga Bible study ako dito sa channel natin, nakikita naman nyo, ayun, mag-Bible study tayo. Pero pag nagba-Bible study ako, pinapakita ko yung Bible talaga. Yung mga talata. Pero ito, kwentuhan lang naman. Most of the time, kwentuhan lang ginagawa natin. But, nakikipagkwentuhan ako, itong estilo ko, nakikipagkwentuhan ako sa inyo, but ang pinag-uusapan natin, si Jesus. Okay? Si Jesus lang. So, maganda pag-usapan si Jesus. Maganda pag-usapan ang pag-ibig niya, wala tayong ginawa, niligtas niya tayo. So, pinakamaganda pong maligtas ngayon, church age, hindi sa tribulation. Sapagkat sa tribulation, you will have to choose whether magpatatak ka or magpapugot ka ng ulo. It's very hard. It's very hard to follow the Lord Jesus during that time. So, decide now for Him. Para ang mangyari, anytime, sabay-sabay tayong papaitaas para salubungin si Lord Jesus in the air. God bless.